Oh, eto nga pala tong ride ko, isang Rusi Classic 250 running strong for 6 years. Pero nandito tayo para sa isang Rusi Flash 150X. Andito na nga ang isang Rusi Flash 150X. DOHC, 4-valve, water-cooled, the best. Yep, version 3 na ang isang Flash 150X. At ako'y napatanong, bakit nga ba sa lahat ng pangalan, Flash ang pinili ng Rusi? Reminds me of a DC character nga si Flash, ang bilis tumakbo. Kaya naisip ko, mabilis din ba ang motor na to? Curious ako, kaya nag-research ako ng mga YouTube uploads ng mga vloggers. At nakita ko nga ang isang upload ng isang YouTuber na nag-break in ng Flash 150X. At ako'y namangha. Ang speed ng Flash 150 umaabot ng 136. Nakakagulat, hard break-in ang ginamit ng isang YouTuber na to. 2 days pa lang yung bike, tapos tinodo na yung speed at kaya umabot na to ng 136. Scam nga ba or totoo? Di, kayo na mag-research. Hanapin nyo sa YouTube. Nandoon umaani ng maraming views. Personally, nagulat ako sa nakita ko. Kasi 2 days pa lang tapos all stock. Tapos hard braking tinodo. Grabe, umabot talaga ng ganong speed. Nakakagulat at nakakamangha. Grabe ang motor na to. Kaya nga siguro Flash ang tinawag ng Rusi sa isang unit na to. Kasi nga, mabilis to. Sa mga nangangarap dyan na gustong kumuha ng isang high-performance budget bike, eto na ang isang brand for consideration, Flash 150X ng Rusi.